Pasensya na kayo, Lola, sa aking naibigay ng konting tulong, uh, bigas at mga kalakal. Kasi sa ngayon po, yun pa lang po ang kaya kong bigay dahil wala pa po akong budget.
Ito po sila mga katropa, no? Si ano, si nanay tatay, no, nangangalakal. Yung pong walang anak. Kasi meron nga po silang anak na namatay naman po nung panahon ng pandemya. Kaya silang dalawa na lang po ang namumuhay na mag-asawa. At ito po yung kinabubuhay nila, yung pangangalakal. Yan, saan-saan pong lugar sila nangunguha ng kalakal para makaraos sa kanilang pamumuhay. Oh, mother, kamusta na kayo? <laughs> Tay, kamusta na?
Ganun pa rin. <laughs>
Ganun pa rin.
Ganun pa rin.
Hindi pa rin makalakad.
<laughs>
Hindi pa rin makalakad.
Pero parang tumaba ka ngayon, tay, ah. Ah, parang tumaba. Oo.
Wala, ganyan pa rin. <laughs>
Ganun pa rin.
Doon sa lilim, tay, mainit ka.
Oo.
Ah, ito, ito, dito, dito. Dito, dito tayo, na. Oh. Doon yung ano, doon sa lilim. Yun. Doon tayo magkwentuhan saglit. Oh, sa may nakuha na kayong kalakal eh. O, saan nyo nakuha yan?
Doon.
Hmm?
Doon sa highway yung iba.
Ah, sa highway?
Oo.
Oh, galing kayo ng sa inyo, sa inyo sa Bagtas? Ah.
Galing kami pa bahay.
Oo.
Katabi ni Daniela na may tindahan. Doon kami nakakuha doon.
Oh. Parang bagong wheelchair ni tatay ah.
Oo, bigay sa simbahan.
Ha? Ah, buti naman no. Nabigyan siya ng ano.
Uh,
Oh.
Simbahan yung kay...
Edi ang, ang tulin ng takbo niyan. Huwag na kasi kasi yung sumama kay mother. Oh.
hindi yan pwede.
Hindi pwede dyan.
<laughs> At maiwan sa bahay.
Siya? Man, meron na akong chicks dyan. Man chicks na lang tayo. Oh. Ano? Pahatid kayo dyan. Di ba pupunta dito si mother? Magpaiwan na lang kayo. Dito tayo. Balikan mo, balikan na lang ako mamaya. <laughs> Well, ah, tapos magbenta. Hmm. Marami na kayo nakuha ang kalakal, oh. Ang dami na.
Galing doon sa malapit kay Daniela yan. Katabi ni Daniela.
Ah, ibinigay na lang sa inyo.
Hindi, binili, binili namin yan.
Binili namin yung
Pati yung yero.
Ah.
Binili namin yan.
Magkano bang ganyang kilo ng yero ngayon?
Tag apat na piso.
Apat na piso?
Hmm.
Hmm.
Limang piso din yung sa diyang ka.
Pasa nyo, limang piso.
Oo.
Ano ko? Ano, piso lang ang ano, tapos ang layo-layo na.
Oo, piso, piso.
Oh, eh.
Andiyan, piso kuha namin.
Baka ma-hold up kayo, mother, ha? May suot
<laughs>
Paano makonta mo?
kayong ano.
Wala tayong pera.
Ah, ayan oh, yung gold, oo.
Gold.
<laughs> Rose gold lang to.
<laughs>
<laughs>
May tunay na gold yun.
Bigay lang to.
May tunay na gold siya nandito sa wallet ko.
Oh.
Hindi ko ginamit.
Oo.
Hindi, hindi ginagamit.
Oo.
Kalulukat ko lang ngayon sa sa
Tinub katutubos lang namin ito sa
Ay, sinanla nyo?
<laughs> shop.
Bakit?
Um, Dati,
Na, walang,
Ah, dati.
matanda dati.
walang kuan, walang pera.
Mm. Oo, dahil doon sa maintenance nyo.
Binenta namin ng two thousand.
Hmm.
Mm.
Nakuha na namin noong December.
Yung ano nyo tayo, hindi ba exercise sa uh, pag hindi na hindi
Hindi, hindi talaga makuan.
Nagsasaklay.
kaya?
Hindi kaya.
Yung kahit magsaklay kayo,
Walang, walang, maka,
Saklay na lang siya.
ano?
makalakad ako pagka may saklay.
Sasaklay.
Dahil ito, wala.
Yun nga, yung pag umaga, dahan-dahan magsaklay.
Ah, wala, hindi, hindi talaga, walang lakas to eh.
Ah, wala na?
Hindi talaga makuan.
Pero
Oo.
Bin- Binubuhat ko nga ito pagka
makatayo man siya.
Oo.
kuan, ganyan.
Makatayo siya pag may saklay.
Oo.
Makatayo nga akong ganyan, pero ma, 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 maikli ito eh.
Oo, yan. O, tingnan nyo. Malakas pa naman ang ano.
Oo, nakabaluktot oh.
Paanong, ah, umurong yung ano?
Oo. Oo.
Umuro ngayon.
Murong dito sa taas.
Yung, oo, sa may pigi nyo, ano?
Hmm, sige.
Kaya nahihirapan kayong humakbang.
Oo. Hindi ako makakuan eh pagka walang ganyan saklay.
Oo, yung saklay.
Matutumba ako. Walang lakas ito eh.
Na-outbalance na eh. Wala nang lakas.
Wala.
Kasi nga yung dito nyo, ano?
Oo, walang lakas ito.
Oo.
Napakalakas kong tao da, ka, dati kasi. <laughs>
<laughs> Nasobra yung lakas, naubos.
Sobran, oo, oh, nasobran sa lakas.
<laughs> Nasobra sa lakas. Uh, ay pa.
Bumabali nga, bumabali nga ako nung didos na ano, bakal, na tubo.
Oh?
Bumabali ako niyan.
Oh?
Hindi ko nilalagari, binabali ko lang ganyan.
Oh.
<laughs> Akala, maliit, oo, oh, maliit na ako pero
Makapal yun. Oh, hindi dos. Mata malaki yun.
ah,
Kaya
Ano yun? Halos ganyan, no? Ito, ito, bilogin nyo tong ano.
wala. Ah,
Oh, yung tubular na yan. Malakas nyo pala dati na, no, tatay.
ah. Bum, bubu, bumubuhat ako nung yung gitbal sa nung araw.
Ayun, no. Di dos yun eh. Yan, oh.
Gumaganyan ako ng one hundred twenty-five kilos.
Oh. Oh.
<laughs> Malakas-lakas ako dati.
Na, you know. Eh, baka na kaya kayo na aksidente dahil sa puwersa.
Eh, yung ngayong kuan, yung matanda na ako,
pabiyasa nga niya yan eh.
Oh.
na mayroon akong mga bakal, tapos bininta ko doon sa junk shop. Nagtaka ako na sumakit lang bigla, tapos unti-unti, hindi na ako na ano. Unti-unti na to.
Nakabili kasi sa doon sa Santol ng mga bakal.
Hindi ba ano yung yung may ano may sakit kayo sa buto ganon?
Wala.
Wala. Wala.
Wala man akong kuan. Pero yun ang kuan, ang ipa-x-ray, ipa-x-ray namin.
Sige.
Mm.
Lumihis yung buto ko, lumabas doon sa ganyan, nakaganyan.
Sumiksik sa laman?
Lumabas yung ganyan, lumabas.
Lumabas.
Ah, umusli.
Mm.
Oh, nakita pinakita nyo nga sa akin yung
Lumihis. Oo, lumihis.
Yung ganyan.
x-ray ano.
Oo, lumabas.
Oo.
No. Ah, ano.
Ngayon, inano ko, do, na, hindi ko kasi natapalan kaagad ng ano to, yung balat ng balite. Ngayon lang ito natapalan.
Ah, bakit gamot ba 'yon?
Ang gamot sa pilay.
Number one, number one yun.
Oh? Ayun, oh, may baliti ako tayo.
Akala ko nga,
Yung dahon pwede.
ay hindi, yung balat.
Yung
Ay, hindi, yung balatan nyo. Balatan natin.
May, mayroon akong kinuha,
ano ko yung kinukuhaan doon? Sa
Ah, meron.
kinukuhaan doon. Oo,
kalapad.
Meron nga dyan sa ano.
Pero nung naghanap kami, naghanap,
Ba't para saan ba yung gamot ng balite?
Para yung buto mabalik.
eh, kwan.
Ah, sa mga bali ba yan?
Oo, oh, mga bali. Yung ano ko nga, yung, yung pamangkin ko, yung pamangkin ko, nalaglag sa, ah, ganyan, second floor.
Ah, ma- maganda palang, mabisa palang gamot yung balat ng balite. Ah, sa bahay.
Oo, ay na, panda yun
Oh.
Musli ang
eh.
Mm.
buto niya dito sa...
Umusli dito yung buto niya, dito, dito sa balikat.
Sa likod. Oo. Ah, tapos?
Dahil nalaglag siya.
Oo.
Yung gamot niya yan lang.
Akala, akala nga niya, matay na siya eh. Pero ang ginamot,
Mm. Mm.
mahigit eighty thousand ang kuan sa doktor.
Inoperahan.
Ay, hindi, hindi, hindi,
Hindi niya pinopera.
Eh, ano, therapy lang.
wala. Wala.
Pinaano lang niya, pinapalan niya ng baliti sa na tumayo.
Tinapalan lang ng ano, baliti. Bumalik yung ano, bumalik yung buto.
Oh, magaling pala yung balite, ano?
Musli yung buto niya dito
Magaling. Eh, kaso,
Eh di pwede ko palang lagyan tong, tong aksidente ko ito.
eh. Yung pilay.
Hanggang ngayon kasi oh, ilang buwan na masakit pa rin dahil sumemplang ako sa motor.
may buto, may ano, siguro,
Aha.
Mm.
siguro ito nagka, nagkaroon ng laman kaya bumalik yung ano, wala na nga eh.
Bumabalik, pero kaso bumabalik pa rin, bumabalik pa rin.
Wala nang, wala na itong ano, bu, ay yung dito ko kasi, ito, pagka hinipo mong ganyan, bumubukol ito.
Yung
Ngayon, yung wala na.
Wala na.
ah, parang unti-unti siyang naghihilom.
Pumasok na, o pumasok na siya. O, na, ngayon, ang nirerindi ko, itong, itong kwan, itong litid, yung litid ko dito, parang, parang, hindi, hindi, ganyan ba?
Sige. Oo. Oo, oo. Hihiwalay naman. Ah, pumilipit. Oo. Mm.
Kaya masakit ito.
Mm.
Ito na nirerindi ko ngayon, hindi na dito.
Hmm.
Dati ito nirerindi ko eh.
Oo. Ngayon wala na siya, bu ano.
Wala na.
Dito naman sa harap.
Ay, mabuti yung ganyan. Pasalamat ko sa Panginoon dahil unti-unti bumabalik yung pakiramdam nyo.
Pero hindi pa rin maano.
Kaso nga lang di pa rin kayo makalakad ng normal, ano.
Mm.
Hindi kaya.
Ah, ano. Kaya, pero mataba kayo, tumataba kayo ngayon. Hindi kagaya nung una na kita ko sa inyo.
Ah. Huh. Nung dati, nung dati na ano,
Ah, payat na payat kayo. Oo.
Galing rin kasi sa sakit eh.
nung, nung nagka, no, nung, nung hindi pa ito na nasira,
Nung unang kita ko sa inyo, yung unang punta ko sa bahay nyo. Mm.
lalaki kaya ng braso ko dito.
Ah, yung, oo, kasi sabi nyo nga.
Oh, ang ito, itong dito ko, la, ang lalaki nito.
Oo. Ah, may abs kayo.
Ito. Oo.
Ah, dati nyo kasi sabi nyo nga, bumabali kayo ng mga tubo. O, ibig sabihin, parang malakas yung mga kasukasuan nyo noon.
Medyo may kalakasan talaga ko.
Yung one hundred kilos na sa kalahating sako na bakal sa ano, yung mga pako.
Oo.
Binubuhat niya yun.
Mm.
Pasok doon na yun ang nakaano sa kanya eh. Ilang, ilang sako yun, sampung sako yata yun.
Mm. Talagang Masasabi natin na
Malambot na kasi ang pa.
oh, pag tumatanda na yung tao, yung lakas natin ay
Galing pa sa Luzon yan.
Oo.
umiunti-unting nababawasan na tumihina, ano?
Uh, yung nagbawas ito, nung wala na ito dito ko.
Ay yung panganyo, mga bagang.
Yung, yung bagang.
Ah, andun pala yung inyong agimat, nasa bagang.
Kahit ikaw, nasa bagang yung ano, lakas mo.
Mm.
Ah, yun ba ang ano natin?
Pagka natanggal yung dito mo, oh,
Bagang natin?
Mm, bag
Wala,
bawas.
bawas,
nabawasan na
Oh, bawas na
babawasan ang lakas
kasi sira ay.
talaga yon.
natin, bawasan.
Bawas na talaga yung lakas mo.
Lakas.
Hmm, yun pala ano.
Pagka wala na ito, ito, dito.
Oo. Nako, ayoko na ipabunot to. Baka hindi na ako makaporma sa asawa ko.
<laughs>
<laughs> Ihina na. <laughs>
Mahina ta, humihina ka talaga kahit na papaano.
Oo.
Mawala, mabawasan yung lakas mo.
Eh paano yan? Di hindi na nakakaano kay nanay.
<laughs>
Hindi na, wala na score-score.
<laughs> Tagal na.
Ha?
<laughs>
<laughs> Tagal. <laughs>
Mahigit sampung taon na.
Ay.